Gag, halimbawa, sasabihin, ngayon ang pinakabago, kaya ako napuyat kahapon eh.
Oo.
Kasi ang dami kong sinagot dyan ng mga nagtatanong eh.
Ah, yung ano, yung Marcoleta.
Na, ang sabi ni Marcoleta daw ay, tanggalin na yung Noche Buena na yan, wala namang kwenta yan.
Si Senador Imee naman, meron din mga gano'n.
Ah, sabi naman niya, oh, ipagbawal na yung uh, bonus na yan, ha?
Oo.
Wala naman kayong Christmas.
Oo.
Eh, mga ano yan?
Rage bait parang tawag doon.
O, rage bait. Talagang gagalitin ka para ma...
Oo. Mapa-comment ka.
Mapa-comment ka, mapasagot ka. Ang technique doon, huwag nyo kayong ano, huwag yung screenshot nyo na lang.
Ayun.
Tapos sagutin nyo sa sarili nyong page.
Oo.
<laughs> Huwag doon
Kasi tinignan mo, wala naman laman talaga eh.
Oo!
Kaya ang mangyayari lang, hahaba lang ng hahaba ang
Eh, huwag na, huwag ganun. Ha?
Ayun.
Eh, hindi po totoo yan. Yan po ang kung tawagin ngayon ay rage bait. Pampalaki ng engagement yan, pampadami ng kita nung nag